Mga kabalikat, ang kapal na putik. Kakayanin ba natin to? Layo pa. Ay sila sir. Sir, makiraan lang po. Grabe. Ayun na, malapit na tayo. Konting usod na lang. Madideliver na natin to guys. Woo! Buwis buhay, ay, napakadulas. Kaya pwede magmadali.
Bigla namang umulan. Kung kailan na may meet up tayo ng Media Task Force again at para dun sa ating charity ride sa Marikina. Kasama natin yung nakasama natin mga kabalikat nung nakaraang araw, si Sir Luke ng Media Task Force. At nag-message na sa atin na nandun na sila sa Mang Inasal. Pwede na siguro. Bigla kasing bumuhos. Papunta na tayo. Andito na tayo sa ngayon sa kahabaan ng ano. Ayan, Del Monte. So ayan, napapansin nyo mga kabalikat, ang dumi nung alaga natin, si Orange. Kasi ano tayo eh, kung galing tayo sa Marikina kahapon, kaya yan. At may deliver tayo doon dahil nga nasa trabaho tayo kahapon. Then today naman ay hindi naman tayo mag-work ngayon, hindi naman tayo magdi-delivery ngayon. Kundi meron tayo ngayon bayanihan at pagtulong sa mga kababayan natin na inabot ng baha dulot ng bagyong Ulysses. At magpapaabot tayo kahit na konting tulong sa kanila. So, at nasa Mang Inasal na raw sila. So tara, puntahan na natin para makapag-start na tayo.
Charles po. Ano po yung Charlie.
Charlie, Charlie.
Ayun. Kasama natin mga kabalikat si Charlie at si Sir Luke, yung nakasama natin nakaraan, yung galing tayo sa ano, nag-charity tayo dun sa Valenzuela. Ayun, Sir Luke, kasama natin ulit mga kabalikat. At eto, may bago tayong kasama, mga kasama sa pagtuwang, magbibigay tayo ng konting tulong sa Marikina. Ayan si Sir Charles, no? Nice meeting you, Pops. <laughs> Ayun. At eto, konting ano lang kami at lalarga na rin kami, prepare kami. At papunta kami ng ano, ng saan ba tayo? Valenzuela? Ano? Ay, Valenzuela. At mamimili na, andito kami ngayon sa Del Monte.
Nasa QC tayo ngayon.
Ayan, mga kabalikat. At umulan kasi, kaya nagpatila tayo doon kanina. Inabot tayo ng ulan. Kaya medyo ngayon tumila na. So, lalarga na kami mga kabalikat. So, tara. Ano po ng channel niya? May channel din to si Pops eh. Ano po yung channel niya?
Wala pa. Wala pa.
Ah, wala pa.
Gagawa pa lang.
Ay, wala pa sa ngayon. Wala pa pala siyang YouTube channel. Gagawa. Gagawa pa lang.
Gawa pa lang.
Oh. So, yun. Ayan, kasama natin ng Media Task Force Manila Chapter, Sir Luke. At si Sir, ayan. Tayo, mga tol, ayan sa Robinson. Natin, kabila.
Gutom na kami! Gutom na kami!
Oo, gutom na, gutom na. Kain muna. <laughs> Exercise muna kami, mga kabalikat. So, yun. Peace out. Hanggang muna.
A few moments later.
Nandito kami ngayon, mga kabalikat, sa Marikina, kung saan, yun nga, nagkaroon ng baha dito. At ngayon medyo humupa na mga kabalikat. At kasama natin si Sir Luke ng Media Task Force. Ayan, si Sir. At ngayon, mamimili kami mga kabalikat dun sa pupuntahan natin para may munting sorpresa tayo para dun sa, yun nga, nasalanta ng bagyo na Ulysses. Siyempre, bayanihan to mga kabalikat, kailangan natin magtulungan. At yun. So tara, samahan nyo kami at papasukin na natin yung pagbibila natin ng mga kailangan. So tara.
Sorry.
Sandal ka lang sa balikat ko, iyak. Huwag kang matatakot na ibahagi makulay mong mundo. Hawakan ang aking kamay, ako'y kasama't karamay tungo sa
Bibilan niya ng gatas at pangangailangan ng bata. Salamat sa inyo. Salamat sa Media Task Force, sa kabuuan. Salamat sa mga kaibigan natin na patuloy na sumusuporta.
Tanggalin muna natin. So yun mga kabalikat, habang naghahanda tayo, kailangan natin sumunod sa safety protocol.
So, ito, at papasok kami rito sa Robinson.
Ayan, kabit muna natin to mga kabalikat, no? Bago tayo pumasok dun sa dito sa Robinson Marikina Supermarket. Alright. At ito yung ano, ito yung babahagi natin para dun sa kailangan natin ano, siyempre kailangan natin ng budget para dun sa pagbibigyan natin. So bibili tayo ng gatas tsaka yung iba pang pangailangan. Mahulog pa.
Bayaran natin.
So yun na nga mga kabalikat, no. Payment na kami sa pinamili natin.
Oh. Okay. So yun yung total mga kabalikat. 3, 1 to 28. Yung total ng pinamili natin mga kabalikat. Mga kabalikat, haba ng resibo namin eh. Ayan yung total mga kabalikat. Katuwang natin ang Media Task Force syempre sa pagtulong mga kabalikat. Bayanihan. Ayan. So yun mga kabalikat, ginabi na kami. Nakikita nyo naman at madilim na. Ito yung pinamili natin. Dito sa Robinson.
A few moments later.
So yun mga kabalikat, we are here at Marikina, dun sa ating destination na para dun sa ating tutulungan mga kabalikat. At nakarating din kami at sa mahabang paglalakbay at ngayon eh sobrang grabe ng kalagayan nila rito mga kabalikat, no? Kung titingnan nyo ito, papakita ko lang yung kalagayan nila. Yung sitwasyon nila rito. Ayan, napakadilim dahil walang out of electricity pa sila lahat dito mga kabalikat. Ayan, at nakarating na tayo, no? Ayan, kung mapapansin nyo rin yung ilaw natin, binuksan natin dahil wala silang ano, ayan, hindi ko na pinatay yung makina nung ano natin mga kabalikat. Ayan, at napakadilim dito kasi wala, lahat pala sila tinanggalan ng ano, kuryente. Kumbaga talagang mga wiring naapektuhan din. At ito yung kalagayan nila, yung sitwasyon dito mga kabalikat. Ayan, yung mga tinapon na. Ayan, grabe, makikita nyo, talagang putik-putik. Ito yung mga basura. So yun mga kabalikat, ito yung kalagayan nila dito sa Marikina. Ayan, si Sir, ano pa pangalan niya sir?
Sali po, sali.
Ayun, si Sir Sunny. At medyo madilim mga kabalikat, nakikita nyo kasi totally wala pa silang electricity rito sa... Ano po ba nangyari sa kuryente sir?
Hindi pa po binubuksan nila yung ano eh.
Ah, inoff po nila yung... So yun mga kabalikat, at pinatay pala electricity kaya sobrang dilim dito.
Tumaas ko.
Ngayon kung makikita nyo, ayan. Halos wala na kayo makikita. Ito lang yung daan. Napakadilim. So yun sir, maraming salamat po. Tayo sa kabila. Ah, tara, pasok tayo rito. Oh, medyo malalim.
Pwede mga ano to? Folding bed Yan na lang, kasi latag na lang natin.
Ayan mga kabalikat. Nagsisilbing ilaw lang yung flashlight nung kasama namin. Ayan. Ng Media Task Force.
Yun. Hindi lang si Nanay Joy ang apektado. Halos lahat sila dito sa Marikina.
Mm. Grabe.
Hanggang saan ang baha o
Grabe, tol.
Tubig dito. Sa second floor po.
tubig?
Ang nakatira po kasi dito, tatlong pamilya po kami magkakapatid. Ate ko at saka yung bunso namin lalaki.
Mm.
Pero umabot ng hanggang dito, no? So,
Hanggang saan po inabot?
Hanggang second floor po namin. Sa second floor po.
Ay, lagpas po ito.
Opo, opo.
Nako, mga kabalikat, inabot pala hanggang dito yung nangyaring baha nung bagyong Ulysses. Inabot hanggang second floor pala yan, tol.
halos lahat eh, no?
Opo, sir.
Ayan mga tol.
Hanggang second floor po namin yung tubig.
Ano raw ang dahilan bakit nagbaha?
Biglaan po, sir. Biglang taas ng tubig eh.
Oo.
Nung mga 11 ng gabi yun, o ano pa naman, first alarm pa lang eh.
Pero ini-expect mo na pupunta kami.
Hindi po. Si Miss Ann lang po ang nag-chat sa akin, baka daw pupuntahan niyo ako.
Sige, sige.
Sabi ko,
Ayun, so yun at
Anyway.
sige, pero nakakahiya man, pero kailangan ko po, <laughs> sabi ko kay
Sige.
ayun, oh.
Miss Ann.
Ayan, mga kabalikat.
Dinalaw lang namin ikaw. Ganun lang. So, uwi na tayo. Tapos na. <laughs> Dinalaw lang. Di ba? Dinalaw lang naman si Nanay Joy.
<laughs> Oo, di.
O, tapos, alis na tayo.
<laughs> Oo, kuma tinignan yung sitwasyon.
Ganun lang, di ba? Para makita lang natin yung sitwasyon, di ba?
<laughs>
Oo.
At least nakita mo yung sitwasyon ko, sir, di ba, sir?
Oo, ganun lang.
Hmm.
Tapos, eh, konting ano, moral support. Kaya mo yan.
Oo, kaya-kaya na.
<laughs> Hindi, biro lang.
<laughs> Oo.
May munti kaming dala. Munti lang. <laughs>
Munting sorpresa kami para sa'yo.
Oo.
Yun nga, katuwang ang Media Task Force kasama natin. At sana tanggapin niyo pong ano, na yung konting tulong po namin maipabot sa inyo. At kami kinasangkapan lang po.